In the picture. Yeah yeah yes yes. And you also confirm that it's Speaker while it's in the picture. Yes, yes. And it is Congressman Saudi in the picture. Yes yeah. Can you read the caption? <sighs> Yung caption sa ilalim po. No kasi yeah yes dita. that's, that's true that's initiative. correct. Oh, oh, tama po oh, ba? Tama, tama tama po. At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan? Uh, a meeting po yan, kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen. Saan lugar to? Saan ginanap itong party to? Para lang malaman namin. Sa, sa ano po yan? Sa, uh, sa townhouse townhouse sa Forbes sa so, uh, Forbes Park kanino sa... nga kaninong lugar ipaliwanag wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng Miss Kishino uh, ano, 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 ano yan ano uh, dalawang dalawang townhouse hindi kanino na, po kaninong lugar na, inyo pinagbigin? bahay mo uh, bahay mo ba? It's a, it's a, it's a meeting Attorney place. Amisado, it's, our, it's our meeting place. No, pero sino may-ari? Sino Lu ang? Lu si sino may-ari ng bahay? Si Speaker Romualdez po. Bahay ni Speaker Romualdez? Yes. Ah, ganon. So, ang uh, naging John, host John, at nagkumbida ay si Speaker Romualdez. Tama po ako ba? ako po ang nagkumbida. Paano po sa ka magkukumbida? hindi mo bahay. Oo nga. Bira oo naman. Oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron no ako ng party house sa Dasma, walang tao doon. Pero hindi pa maliwanag ta kung bahay ang, ni ang, speaker. Ang, ang sabi, ang sabi ng sabi ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni speaker. Doon do, dalawang bahay ni speaker eh, isa sa Pahilili okay. at isa <laughs> Hindi ba maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni speaker siya nagpatawag ng meeting eh di talagang ako po, ako nakikialam ang, si speaker ako, ako po ang sa nag, people's ako initiative ng meeting pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni speaker but ako po ang nag-initiate I can po sa bahay ko pero sinabihan nako na doon na lang pumunta Sino nagdala ng papeles kasi bahay niya Um, Ikaw yung nagdala ito, ng papel? Yung mga, mga lawyer po So bahagi ka talaga ng Project PI Yung Project PI na tinetext sa mga kongresista Pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko cool. Bahagi kayo ng Project PI yeah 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 uh, Kasi I sought the help of the speaker, inamin yeah, po yeah, naman po, natulungan kami mama. dito sa uh, signature gathering. Right. Okay, kilala ninyo itong sina Attorney Redentor Tuason? I, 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 don't know. Suset don't... Sumalino, Timonti Lagundi. Kilala ninyo itong mga to? Hindi ah, po. Okay. Kasi meron kaming mga screenshot dun sa Project PI na galing sa mga congressman. At sabi mo, nakikipag-coordinate ka kay speaker na CEO at sa mga hawak niyang congressman. Yeah, that's, that's correct. That's correct, Madam Senator. Okay. Okay. So... Madam Chair? Madam Chair, Madam Chair. Yes, yes po. Yes, uh, Senator, bato please. Ayan yung mga screenshot kasi sabi mo bahagi ka ng Project PI. Nagtatanong lang ako ba, kilala mo itong mga 'to? Andito 'o oh, yung mga pangalan. L hindi hindi pa lang niyo kasi kilala. Anong pagkaintindi mo diyan sa message na 'yan? Paki-basa lang po. Hindi. oh hindi, hindi ko po alam. Hindi ko, I, I don't know all of the details because, you know, ma uh... de lahat ng uh, kongresista, pinapasubmit, ano? Sa National Secretariat Attorney Red Tuason Ayun. Ayan ang hinihingi nila, yung mga kopya at saka accomplished signature forms. Kasi sabi ninyo, may kinalaman kayo sa second batch ng signature forms, di po ba? I yes, yes. Uh, so, isasagbit dito sa mga taong hindi ninyo kilala, samantalang kayo ang nagpa-imprenta? Nagpa Senator Bato, please. Madam Chair, gusto ko lang ipakonfirm kay uh, Mr. Unyate. Since sinabi niya kanina na he sought the help of the speaker para makakuha ng perma. So, pumayag siya. In fact, meeting kayo, di ba? Yes, yes. Pumayag siya. So, meaning, sinabi mo, perma ang nasa likuran nitong uh, People's Initiative. Humingi kayo ng suporta ang galing kay Speaker Romualdez. Pinigyan kayo ng tulong ng suporta para, mag, para tumakbo ng yung People's Initiative. Ibig sabihin, si Speaker uh, Propoll well, this is isa na rin sa nasa likod ng uh, pumayag naman po si Speaker Pumayag si Sping. Nasa likod naman na siya. Natulungan kami kasi siya ang CEO ng Congress. Kaya kaya nga, kaya nga gusto ko lang like i-confirm sa iyo na siya rin ay kasama na nasa likod na rin nagpapatakbo ng PI dahil nga yeah, he, tumulong he, siya he, sa inyo, di ba? He, yeah, he, he, he is uh, helping us. Thank you. Thank you for that.